Naman ang aking senior dog. Hindi yan papagalingin pa ni mama yan. May allergy yan. Medyo natutuyo na naman. Huwag na kasing magkamot. Ha? Huwag nang kamot-kamot ha. Accel. Kamot-kamot na naman. Yan. Yan siya. Pabalik-balik ang kanyang allergy. Pabalik-balik din ang gamutan. Ayan ang kanyang gamot. Yan. Unti-unti natutuyo na yung kanyang mga balakubak. At saka ito. Yan. Yan. Yan ang kanyang gamot. Yan. Kahit ganyan yan, di namin yan pinababayaan. Kaliligo lang yan. Ay, kaliligo lang yan. Ah, kaliligo lang yan. Iinom ng gamot yan. Sinasama ko lang sa pagkain niya kasi medyo masungit eh. Yan. Ang pag-aalaga ng aso guys, hindi porket tuta, cute, ay kukunin na natin. Hanggang sa pagtanda yan, ganyan, may mga galis-galis na. Alagaan pa rin natin. Yan. Sobrang ganda niya noong puppy pa hanggang sa lumaki. Ngayon siya ay 8 years old na. Madalas na siyang balik-balikan ng kati-kati. Yan. Kaya may mga gamot siya. Yan. So, minom na siya ng kanyang vitamins. Sinasama ko na lang sa pagkain niya. So, diyan ka na ha. Kaliligo mo lang. Pati tenga niya nilagyan ko na ng gamot. Nakahiwalay siya. Yan ang dahilan kung ba't nakahiwalay sa mga dagul at tiyanak. Tiyanak yan. Pasok na doon. Pasok. Pasok. Yan. Siya ay nandito. Naka-isolate. Paggaling niyan, sama na sa grupo. Pasok na. Pasok. Mabait naman siya eh. Bait-bait yan. Bait ba? Yan. Ay, ikaw ang ingay-ingay mo. Pasok na, pasok. Pasok. Pasok na si mama. Ayan. Aking mga alagang pasaway.